Kaya mga pare ko, yung napakadaming pagkain dyan, oh. Ito nyo naman, oh. Mga dessert, drinks. Oh, yun. Busog na busog. Dami namin nakain. Yan. Oh. Wow. Oh. Pa. Pa, mga par, oh, mga prutas. Oh. Kita nyo, daming prutas. Oh. Mga dessert.
Ito, lipat naman kami sa kabila mga pare ko. At kita nyo naman, oh, marami tayong mapapasukan dyan ng mga butik, oh, mga panjacket, tsaka mga jogging pants. Yan muna unahin natin mga pare ko. At buti na at kasama natin ang mga tropa para alam natin ang mga galawan.
Nakahili eh.
Si paring Jespel, alam na nito mga lusutan eh kung saan tayo pupunta mga par.
Pa.
Oh, at nauuna siya, siyempre siya ang ating tour guide ngayon, oh. Ayan, dito, tatawid lang kami at iisa-isahin na namin yung mga butik na yan dahil ang dami talaga ring mabibili dito mga par, oh. Bali, mangyayari nga nito mga par, tawid tuloy kami dahil madami kaming mapipili pa doon sa kabila. At alam ni pare yung mga ano eh, mga pwestuhan dito eh. Kasi nakagaling na sila dito nung nakaraan eh. Ito parang tinutur kami kasi nga dito may magagandang ano, damitan tsaka mga mapupwestuhan, oh. Kaya isa-isahin na namin yan. Ayan, pati yung kabila, lahat yan, iikutin namin yan mga par. Buti na lang talaga kasama namin si pare Jespel dahil siya nakakaalam dito eh. Kasama ko si Gonzi, tsaka si Bernie, tsaka ako. Tsaka si Chad, bali kaming apat na magkakasama.
Ito par, bago to, no? The North Face, oh. Ayan, oh. Ginagawa.
Ayan din nga, mga pwestuhan mga par. Kita nyo naman, oh, okay na okay, okay, okay ng datingan talaga dito.
Yo mga par, bali nandito nga kami. Kami nag-iikot dito sa may kwan, sa may ilalim ng tulay. Mga ukay-ukay itong pinasok namin ngayon. Naghahanap kami ng ano, case ng ano, cellphone. Oh. Kita nyo. Kasama ko si paring Bernie. Titingin kami dito kung merong makikita ng ano, case ng cellphone. So yeah mga par, naghahanap kami dyan, mimili kami dyan. Kung ano makikita. Yeah. Ang dami, ang dami mabibili dito. Ukay din talaga eh. Oh. Kita nyo, doon. Tapos doon, oh. Ang dami.
Bali ngayon naman mga pare ko, ipaakyat naman kami ngayon dahil nandito kami sa may ilalim ng tulay eh. Ano kasi ito eh, maraming mabibiling mga cellphone gadget tsaka mga damit. Eh, ngayon ipaakyat kami. Kaya ito mga paro, kita nyo ito, nakabili naman tayo kahit papano dito ng mga damit din at mga jacket na maisuot. Kaso nga lang mga pare ko, eh, di wala tayong nabili na case ng cellphone. Kaya hanap na lang ulit tayo sa iba, wala dito sa baba eh. Kung wala mang makita, eh, di order na lang siguro sa online. Ay walang makita dahil iba eh, ibang sukat niya. Kaya tingnan na lang natin sa iba.
Ayan, tapos na nga tayo mamili at konti lang ang nabili natin pero okay na yan para sa taglamig.
Mga par, ere po, pauwi na po kami ng mga tropa. Si Chad, tsaka si Consi. Pauwi na kami mga par at oras na. Ito, nakapamili na nga kami. Oh. Ayos na ayos na rin to. Mga jacket tsaka jogging pants. Kakapagod din maghapon, layo ng mga nilalakad, dami mga binibilan mga par.